So ito mga ka-farmers, yung itlog natin sa incubator. Yan. Mapapansin nyo, meron ng tunog yung mga sisiw dito. So yan o. So meron ng nagsisimula ng napisa yung mga itlog mga ka-farmers. So hindi ko agad napansin ito dahil kaha, meron na palang sisiw. Loko. Ayun. <laughs> Ito, merong isang shell dito. Yan o. Black Australorp yung napisa. Black Australorp pero yung kulay niya abuhin. Ah, baka na yung cross ng Orpington ito. So yun mga ka-farmers, uh, hindi ko agad napansin ito. Meron na palang na, naniniktik. O meron nang nabasag yung mga itlog. So kailangan natin gawa ng adjustment ito. I-transfer na agad natin ito sa hatcher para hindi dito mapisa. Wala kasing hatcher dito. At saka maraming langgam ang papasok dito kapag nalaman nilang meron nang napipisa. So transfer muna natin ito sa ating hatcher. Alright? So ito na yung mga itlog mga ka-farmers. Yan, meron ng lumabas. So yung iba naman may crack. So yan yung itlog ng ating Orpington Blue at saka Black Australorp. Dito naman, ito yung mga white leghorn natin na mga itlog. Pure na white leghorn yan. Dito naman sa ilalim, ito yung crosses ng white leghorn at saka barred rock. Yan yung kanilang mga itlog. So hopefully lahat ito ay mapipisa. Yan o.
Ito mga ka-farmers, yung mga itlog natin na iloload sa incubator. So meron tayong one hundred sixty-six na piraso ng mga itlog na iloload natin. So ito yung collection natin sa limang araw, lima or anim na mga araw. So meron tayong makukolekta ngayong araw na ito, mamaya idadagdag pa natin dito. So more or less na sa mga one hundred eighty plus or one hundred ninety yung mga itlog na iloload natin sa incubator. So sana ay maraming mapipisa dito. So more or less baka nasa mga one hundred plus yung mapipisa kapag maganda yung quality ng mga similya nito. So sana ay mangyari yon. So ito, natapos ko na silang markingan. So naglagay na ako ng date, yan. So by March eight, uh, expected ito mapipisa. So ngayon, ay iloload muna natin ito sa, uh, meron pala akong kakandul-, kakandulan. So meron parang, <clears throat> so meron palang mga itlog doon sa incubator na ikakandol muna natin. Katapos nating makandol yon, isasabay na natin. Pag uwi natin yung mga itlog na nakandol, isasabay na natin itong mga itlog na ito para i-load doon. Alright?
So yan mga ka-farmers, napuno na yung incubator natin, yung isang incubator. So yan yung mga itlog lahat na one hundred ninety plus. Siguro mga one hundred eighty plus ito. Dito pa sa ilalim. So ang capacity nito is nasa mga two hundred plus. So yan. So isasarado na natin at hopefully maraming mapipisa na mga sisiw dyan. Alright.
Ito yung mga sisiw na first batch nating napisa mga ka-farmers, at kanina merong pumunta dito para bumili nito. So nakakuha yung kaibigan natin at customer ng sampung piraso, lima yung itim at saka lima yung abuhin o yung dominant blue na crosses ng Barred Rock at saka yung Orpington Blue. So ito yung mga sisiw na nakuha niya mga ka-farmers. Ito yung sampung sisiw na nakuha niya mga ka-farmers, at ito lang yung magiging ka-, uh, libangan niya sa kanyang manukan. So meron na siyang sampung heritage breed na manok. At ito naman si Sir Gilbert yung kumuha ng mga sisiw natin. Maraming salamat, sir.
So ito yung asil natin mga ka-farmers. Meron ng itlog oh. So unang itlog ng ating asil. Kunin lang natin. Yan. Maliit pa tong itlog niya. Pero at least uh, nangingitlog na. So yan oh, ang gaganda nila. So magkapatid itong tatlo. Mapapansin nyo itim yung isang kulay dahil ang uh, mga ina nito ay itim at yung ama naman ay puti. So yan yung kinalabasan nila. Alright. So itong itlog, pang-ulam na natin.